Let's go.
Wait lang po.
Yeah. Sa hospital ba kayo nagtatrabaho, ma'am?
Opo.
Kaya pala sa hospital yung address eh. <laughs> Let's go! Oo nga.
Nahirapan pa po.
Pero nag-text ako sa'yo, ma'am, ha? Nag-text, nagtawag ako, wala eh. Sabi ko, patay. Wala ata si ma'am, kakancel ko na to. <laughs> Buti hindi ko pa na-send. <laughs> Buenas pa, ma'am, buenas. <laughs> Naglalakad ka siguro ng time na yon.
Opo.
Ano ba kayo, ma'am? Nurse?
Opo.
Uh, ano yun? Private, public?
Right.
Ah, private. Pero wala kayong balak mag-abroad, ma'am.
Ay, kuya.
Mas malaki sahod ng nurse abroad, ha?
Oo.
Caregiver. Ilan taon na ba kayo naging nurse, ma'am?
Oo, wala pa nga po. Six months pa lang.
Ah, okay. Kumuha lang kayo experience. Ako, certificate. Ayos na yun. Katunayan na may experience na kayo.
Opo.
Apply agad ng ibang bansa para pag isang taon lang, mayaman na. Ang sahod dito sa Pilipinas ng nurse, isang taon na sahod dito, doon mga five months lang.
Wala. Wala pang five months.
Oo. Hinahanap lang naman kasi experience.
Oo, yun lang. Yun ang importante.
Oo. Kasi kahit sabihin mong uh, may, pagtapos ka nga pero wala ka na may experience. Sa, sa ibang bansa kasi hinahanap doon experience.
Ah.
Certificate, katunayan na nakapagtrabaho ka na talaga bilang isang nurse. Hello mga kasundo mo, magandang uh, gabi, no. So panibagong araw, panibagong vlog, no? Panibagong biyahe kay Kasundo Motovlog. So ngayon kasundo, no, babiyahe tayo dahil maaga tayo lumabas sa trabaho. Abangan nyo yung aking mga booking. Okay na.
Kaya ano siya, pagpunta ko dyan, magtrabaho, yan, doon mo sa bahay ko, eh, ayaw ko talaga dito.
Oo.
Ay, lalaki tayo,
Oo, syempre, ayaw natin matambay ng matagal.
oo, oo.
Na boring, boring. Nakakahiya, nakakahiya.
Oo, nakakahiya dito. Oo, ah. Sabi ko, ano na, Talaga ng tao nila na kasi yan din talaga sa isa sa na ayaw ko talaga na mapakapal mga bilang wala akong masyadong bala o baby tayo.
Oo. Oo, tama, tama, tama. Lalaki tayo, eh, ayaw natin.
Oo, lalaki tayo na.
Ayaw natin mapapahiya.
Oo, may pride tayo.
Baka kahit, kahit sabihin mo nga walang sinasabi kulang, pero yung nakaramdam.
Oo, pero, oo, sinabi ko na talaga siya na ayaw ko na niya na, na ano, na oo, sinabihan ko naman siya, hindi na ayaw ko, bahala na ako kayo dyan, kaya kahit ano yan, baka,
Kahit walang sinabi mami mo, ako, kamo marunong ako makiramdam. Oo. Oo, tama. Survive, survive, survive ba?
oo, ganyan, tapos na na, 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 trabaho ako, hindi, hindi, ano, ako na, ganyan, wala na akong problema doon. Kumbaga,
Pero dapat, dapat nandun siya, hanapan ka na niya ng employer.
oo, pina, baka dito doon doon din papasok sa
Sa clinic. Ano ba natapos mo, sir?
Ah, ano ako sir, ah, marine engineering.
Ay!
Oo, tapos walang, wala sa ano, sumakay ako, tapos mag-P S, ayun, wala na.
Ganda. Ganda na. Ganda.
Kasi parang ayaw ko talaga sa ano.
Ganda pa. Ganda pala ng kurso mo, sir.
Terminal three tayo, sir.
Oo.
Kasi one, one time, last, last August yun. Ibang terminal. Ako, <laughs> late ako.
<laughs> Ito yun, ito yun, sir.
Ayaw ko ng ano, ng malayo sa pamilya, oo.
Pamilya. Ganda po na natapos mo, sir, ha?
Kasi pag, pag nandun, pag wala lang yung girlfriend ko doon na ano, na, na magpapakasal kami, hindi ako pupunta doon. Hindi ako pupunta doon, wala. May, mahirap pag hindi sa atin. Pag wala sa atin.
Oo nga, sir.
Sir, dito sa atin, nakakapag, nakakapag-inom tayo, nakakapapasyal tayo sa mga kaibigan natin, nakakanood tayo ng basketball.
Ganda rito, no? Ah, kahit sabihin mong tama lang yung kita, happenings.
Oo, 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 oo.
Eh, doon sa Dubai, sigurado maburing ka ron.
Oo, alam na yun, alam na yun.
Wala, wala kang kaibigan doon, eh.
Alam. Sir, salamat sir, ah.
Ah, salamat, sir.
Thank you. Ingat sa biyahe, sir.
Oh, ingat, ingat, ingat. Oh, halong bye, halong bye.
Salamat.
Okay. God bless, God bless.
Thank you, sir.
So, yun na nga, guys, no? Nagbigay si sir ng two hundred, no? So, unang booking pala natin si sir. So, thank you guys for watching. So, yun na nga guys, no? Nandito na kami sa hospital. So, drop natin si ma'am. Si ma'am, dito na dito. Oh, yeah. Laki palang hospital nito, ma'am. Private pala to. Hindi mahal pala dito ng ano. Parang dito pala rito. Ay, laki dito.
Uy, kuya na lang.
Ano ba?
Vlog kasi ako, mami.
Ah, nagba-vlog po kayo. <laughs>
Ay muna kayo sa vlog.
Hi po. Totoo ba, kuya? Nag-vlog ka? Eh, anong vlogger mo?
Hindi ako.
Ay, oo nga. Sige. <laughs> Sorry naman ni kuya. May barya po kayo. Oo. Ay, yabang naman kuya. <laughs>
Ah, siguro ako.
Ano, takbong pogi?
<laughs> Hindi, kasun Kasundo motovlog, ma'am.
Ano, ano yan, kuya? Hindi nga eh. Joke time ka lang yata, kuya eh.
Oo nga.
Takbong pogi talaga ang pangalan?
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Tingnan mo, joke time ka.
Kasundo motovlog, ma'am. Ito, ito. Ayan o, ayan o.
Ah, tingin, tingin. Ah, ah, sige. Sige, kuya.
Yan o, ma'am.
<laughs> Sige po.
Thank you, ma'am.
Sige po. Thank you, kuya.
Ingat po. Salamat. God bless. Salamat sa Diyos. Thank you, guys. So, nagbigay pala si ma'am, no? Ng one hundred. Ang bills na is seventy-eight, no? So, nagbigay ng tip si ma'am. Ah, uh, magkano ang tip ni ma'am bigay? Dos. <laughs> Thank you, guys. Bye. Tayo, guys, no? At uh, wala na tayong gas. Dito sa may uh, anong gas to?
Ano ito, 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 na ako, kung na na premium kaya. Hindi ka nagsabi premium yung presyo namin kahapon. Ano ba kayo? Ano yung dati natin? Oo, oh, oh, tayo magka.
<clears throat> Nagkita yung magkakapatid, ah. Yan guys, so magkamukha kami ng motor, oh. Nagkita yung magkakapatid. Kita nyo na yan, yan, oh. Magkamukha. <laughs> Nagkita yung magkapatid. Pula-pula. Pultang, pultang.
Sila, habang di pa napapansin nila.
Kaya nga eh. Mamaya tataas na yan.
Bukas pa yan.
Bukas ba? Kaya nga eh, sabi na.
Sabot-sabotin na nila. Pumunta na ng point five.
Dalawang, dalawang piso ata eh. Binigla naman niya.
Hindi nga tumaas yung premium eh. Hindi pa rin yung presyo kahapon.
So,
Wala sila, kung hindi na namin sinabi.
narinig ko kasi kanina, tataas eh.
Tumaas nga.
Pero hindi pa na ninyo dinagdagan.
Tumaas na yung unleaded tsaka diesel.
Uh, uy!
Yung premium hindi binago.
Baka nakalimutan. Eh, mas mahalaga yan, mas mahal yan eh.
Wala sila. Wala sila. Kasalanan nila.
Oh.
Sumusunod lang kami. ten difference sa unleaded, tanga.
<laughs> Baliktad.
Hindi, fifty-four. fifty-four fifty unleaded. fifty-four sixty premium.
Yun lang.
Bahala sila dyan.
Bakit ba naglipat bahay ba kayo? Layo naman, ma'am. Multinational. Mas mura ba doon?
Hindi naman.
Tama lang.
Commercial kasi hinahanap namin.
Ah, commercial.
Wala na kami nakakita ng may service.
Ah, ano yun? Nag, may business ba kayo, ma'am? Ano business niyo? Ha? <laughs> Baka pugo yan, ma'am, ha? <laughs> Pinasarado na ni...
Wala na yun. Nagkakatapusan na lang.
Pinasarado na ni Marcos yun, ha?
Baka mahintay na lang.
Ah. Dito ba yun? May daan ba dito?
Meron, meron.
Sigurado ka, ha?
May daan. Hindi ko lang alam kung
Patay tayo dyan. Sige nga, tanongin mo yung gwardiya.
huwag mo na tanongin. Punta rin ako.
Alam na nila yun eh.
Please, tayo tayo dan ma'am, wala tayong sticker. Schedule.
Bawal pala tayo dyan. Tayo dyan.
Talaga. Wala akong sticker eh. Hindi ka makakapasok.
Eh, paano ako magkakaroon sticker pa? May hindi naman ako taga dyan. Di ba? Grabe naman sila, oh.
Hindi ba pwedeng I D na lang?
Obvious. Obvious ba? Ah, kukuha ako ng sticker. Ano yan? Residente ako dyan?
Balik na ta. Parang layo na natin, ma'am, ha? C five? C five tayo nito eh. Ha? Pero dito kayo dumaan. Kakalipat daw kayo sa multi?
Ha?
Kakalipat nyo na doon sa multinational? Di ba parang mga ano yun, subdivision? Kahit doon, ma'am, pinalis kayo doon, tahimik na na.
Nila.
Ah, hindi legit.
Saka hindi sila settled sa
Ah, okay. Mahirap yun. Okay, madamay pa kayo. Dito sa multinational. Mga, oh, malalaki bahay doon eh.
medyo high-end lang.
Oo. Buti kayang-kaya naman ng upa. Buwan na yun, buong, buong bahay yun, buong bahay.
Ah.
Ah, talagang mga ano, residential talagang inuupahan nyo. Marami ba kayo? Marami. Ha? Al. Alam mo ako, ma'am, ha?
Vlog ako eh.
Ah, vlogger.
Buti na lang, nandyan ako ma'am. Ang hirap pala dito pumasok. Buti na tsampan, may rider dito. Kung wala, ang tagal siguro. Grabe. Let's go! So pupunta pala kami ng, galing kami ng multinational, papuntang Taft Avenue ba yun, ma'am? Sa Taft ba tayo? Manila, no? Okay. Let's go! So nandito na nga tayo guys, no? Basta tayo dito sa may Peace Bank. Saan kaya si ma'am pumunta? So nandito na nga pala si ma'am. Ano, ma'am, vlog ako. Papunta kayo ng Peace Bank. Ah,
Here.
let's go. Sige ma'am. Lagi. Lagi.